Ganda dito, mga idol, tignan nyo. Ano sa baba? Pangpang yung taas. Yun, oh. Agos ng tubig, ganda. Yun, kuweba, papasukin. Dito lang po yan sa ano, Wawa Dam. Mga idol, gusto niyo pumunta dito. Ganda dito. Yung mga kasama natin, oh. Uwian na, mga idol. Pasok na tayo dito sa ano, sa kuweba. Ito yung kuweba, mga idol, oh.
Dilim.
Dilim na.
Gabi na.
Walang ilaw.
Ilaw po. Oh, wow. Very nice.
Pwede naman ata dyan tayo eh, no?
Pwede dyan. Pero magkano dyan?
<clears throat>
Dito yung nadaan sa baba.
Oh. Pauwi na po kami, mga idol. Pauwi na. Yan. Ganda ng view dito. Yan.
Idol. Shout out, mga idol. Dito kami sa may Daranak Falls.
<laughs> No, sakay ang motor, no?
Oo, yan. Ganun pa rin.
Ganda ng view ito, mga idol. Laki ng mga bato dito sa sapa, oh. No? Thank you for watching, mga idol.